Punta lang kami para kumain. Kasi sabi nila masarap. Pero andito yung pagkain, no? Andito yung pagkain. Hindi ko nagustuhan.
Agoy, Diwata, anong nangyayari? Ba't maraming mga nagrereklamo? Merong pumunta daw sa'yo dyan sa mismong store mo o sa paresan mo. Kababayan mo daw taga Samar. Ito ang nangyari. Panoorin natin to.
Punta lang kami para kumain.
Agoy, Diwata, anong nangyayari?
Kasi sabi nila masarap.
Ba't maraming mga nagrereklamo?
Pero andito yung pagkain, no?
Merong pumunta daw sa'yo dyan sa mismong store mo o sa paresan mo.
Andito yung pagkain. Hindi ko nagustuhan. Bakit? Hindi masarap, sabi nila masarap.
Kababayan mo daw taga Samar.
Diwata ng Samar.
Ito ang nangyari. Panoorin natin to.
Hindi ka namamansin sa mga taga-Samar.
Hello, Andy. Shout out sa'yo, hello, Andy. Courtesy video by Andy. Ay, panoorin natin itong video na
Wait lang!
Ayan.
Wait lang! Wait lang! Wait lang kasi
Eh, kasi nga, hindi daw pinansin si nanay, taga Samar daw siya.
Sinaraduan ulit.
Tapos hindi daw masarap yung kanyang tawag dito, ciken joy.
Sigaw na sigaw, Diwata! Diwata! Pa-picture! Ayaw mo naman.
Pupunta pa naman kami dyan. Pero tignan natin kung anong mangyayari.
Kasi sabi nila masarap. Pero andito yung pagkain, no? Andito yung pagkain. Hindi ko nagustuhan.
Bakit?
Hindi masarap. Sabi nila masarap. Ko balutin ko na lang.
Aroy.
Kabayan, di ka, ano, hindi ka true. Plastic ka pala.
Dito si Maligno.
Andito si Maligno, oh, kalaban mo.
Paano kaya nito, Diwata? Hindi, baka siguro, ano siguro siya, baka pagod or madaming ginagawa, mga ganyan siguro. Kaya hindi siguro,
Parehas
oo, kaya kailangan, Diwata, maging ano ka, alerto ka sa mga kilos mo kasi may mga taong mga basher, mga ganyan. Kaya ingat, ingat.
Sasakyan!
Kinakatok ko yung pintuan ng sasakyan mo. Pa-picture! Wala.
Pag-away pa ako dun sa lalaki.
Kaya yun.
Makasama, mga ano ko lang siya. Oh, sabi pa nung lalaki, mas matanda sa akin, "Nay!"
Okay, sige, abangan na lang natin kung anong mangyayari. Punta kami dyan sa 11. Thank you.